Ayun mga boss, meron tayong chichik dito ano, na Hyundai Accent 2020. So tingnan nyo yung reading, oh. Ayan. Pag nag-on yung aircon, bumabagsak yung minor niya. So ganun din yung aircon, taas baba din yung reading niya. Tapos walang lamig. Ano to sir, pag 3,000 RPM nawawala? Nawawala yung lamig. So check muna natin isa-isa yung ignition coil niya kasi nung in-scan ko merong misfire, no. Tingnan natin. Meron. Meron. Hindi. Meron. So may firing lahat mga boss. Check natin yung aircon. Yo mga boss, pinababa natin yung compressor, no, kasi chinik ko siya. Pag naka 3,000 RPM nawawala yung bomba, no. So pinaano ko yung compressor. Ngayon titingnan natin yung condenser. Kasi kaya umaga daw malamig daw to, no. Pero pag uminit daw nawawala. So baklas natin yung compressor, condenser, tapos titingnan natin yung filter dryer niya. Okay. Ito mga boss, ano, naibaba na natin. So ginawa ko, binaba ko yung compressor, palit ako ng ECB, binaba ko yung condenser, palit ako ng filter dryer. So tuyong-tuyo, walang langis. So ngayon ito siya. Ready, ayan, no. So yung rough idle niya nawala na yun, no. So bago ako pumunta dito sa mga to, chinek ko muna yung ignition coil, no. So chinek ko isa-isa, ayos naman yung firing. So nung yun nga, wala na ako ibang ano kundi sa aircon talaga, sa compressor. So may problema pala yung system niya dito sa filter dryer niya. Tuyong-tuyo mga boss, no. So mamaya pakita ko sa inyo. Mismo si sir tiningnan niya rin, wala, kulang kalangis-langis. So kung napabayaan, mapupunta sa palit ng compressor yun. So ito na siya. Yan. Ayun, update ko mamaya mga boss, ano. Check muna natin to. So yun mga boss, ito na, solve na natin, no, problema ni sir. So kung nakita niyo naman kanina, ang ano ng aircon reading niya, taas baba, taas baba, no. Ganon din yung sa makina. Taas baba din, tapos walang lamig sa loob, no. Ngayon chinek ko naman, okay naman yung freon. So akala ko kasi misfire lang dito sa ignition coil, pero wala naman pala doon. Ngayon, meron pang inano si sir na kapag naka 3,000 RPM siya, nawawala yung lamig. So humihinto. Ngayon nung chinek ko, pag naka 3,000 RPM mga boss, ganun pa rin, taas baba pa rin. So minsan mag-steady na lang na nakapatay yung compressor, no. So hindi bumubomba. Naka-apat na pala na ECB ito. Ngayon ang ginawa ko, yun nga, Palit ECB. So ito, pakita ko sa inyo mga boss. Ito tayo sa loob, no? Pakita ko sa inyo yung pinagpalitan natin. Ito yung ECB. Ito yung filter dryer niya. Tingnan nyo, ito yung Toyota. Kahit na anong gawin mong piga, walang bumabakat. Yan, no? So, hindi lahat ng idle drop mga boss, hindi lahat ng rough idling ay nandoon sa spark plug, nandoon sa ignition coil, no? So, hindi lahat doon. Kailangan ma-diagnose mo na mabuti kung nandito ba sa makina ang problema or nandito sa compressor ng aircon. So, na-diagnose ko mga boss, nasa compressor nga. Pero hindi sira si compressor. Nagkaroon lang siya ng barado. Kaya pag nag-load yung aircon, hindi makalabas, automatic namamatay yung compressor. Kaya nahihirapan, kaya tumataas baba yung minor ni sir. So yun, ngayon, okay na to, na-solve natin ito. Ayun, oh. Ibabiyahe pa ito ni sir ngayon ng Cagayan, ano? So, Cagayan, ano. Okay, tapos, ayan, nakita nyo, nagmumoist ng mga boss, oh. Okay. Update kita mamaya, ano? So, yun lang. Dati daw walang moist na ganito, ngayon meron na. Okay, so bibiyahe pa ito sir, ni sir ng Cagayan. Okay. Boss, so ito na, ibalik na natin yung bumper ni sir, no? Ayan, so tapos tuloy-tuloy na, walang patayan habang binabalik yan. Mga 10 minutes na lang siguro. So hindi na siya nag-idle drop, no? Hindi na sa taas baba pag naka-aircon. Hindi na rin mainit yung buga ng aircon ni sir doon sa loob. So puno naman yung freon. Ngayon, okay na to. Ito na. Pwede na sila sir bumiyahe. Pwede na umuwi sila sir. Kapag may katanungan kayo mga boss, message kayo sa page o di kaya tawag kayo sa number na nandyan sa screen, ano? So pag hindi ko kayo nasagot, medyo busy lang. Yun lang, thank you.